Teka lang, Daddy. Get out there. Wait lang. Get out there, your Andres kasi. Naubos.
No ice today?
This is our new stock. And ito naman yung nakaraan lang. Papaubos natin to. Ayan. Ice pop. Jolly Ice Candy. The yogurt. Okay, forty pieces Snappy, forty bucks, and ten pieces Ice Pop, and fifteen pieces ba to? fifteen pieces Jolly. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen lang pala. fourteen lang pala. Okay. Dito tayo guys sa ating bodega. Nakakuha na kami ng ano, uh, ano ba tawag dito? R C. Kumuha lang ako ng anim na case. Binigay natin isa kay Lola Park. Tapos, kumuha tayo ng lemon. No, isang lemon yata kinuha natin. Tapos, kumuha din tayo ng mga maliliit. Ayan. So, ayan, ayan, ayan. Ayan. So, ito na yung mga wala natin. So, bukas magre-refill tayo ng wala. And then, dadating ang ating, uh, usap tayo. Ipak lang namin ni Daddy Park ng apat na sakong. Apat na sako na yellow. Yan, kailangan mabilis lang yung maubos, guys. Baka isang araw lang yan kung baka wala pa kung hindi uulan. Okay? Nag-order na tayo kay Ate Lourdes. Uh, soon ipapadeliver na natin or tayo ang magpipick up. So sa tingin ko, malapit na din tayong umorder sa Force kasi ito na lang ang ating one seventy-five Argentina meatloaf. Eh, meatloaf. Argentina corned beef. Ayan. So malalagyan na dito ng napakaraming peanut butter na Del kasi nga nag-order na tayo kay Ate Lourdes. Yan. And then, punta naman tayo dito, guys. So dito, uh, malalagyan na to ng ano, Sabado ang deliver. Tumawag na tayo kay U R C ng mga big payless and mga kung ano-ano pang items ng U R C, mga Jack and Jill products. Ayan. Yan ang ating update. Tapos dito, yung mga yan, re-refillan natin yan kung sakasakali, no? Marami tayong deliver, guys, bukas hanggang Sabado. So ang ating Snow Joe na ice cream ay uh, bukas din ang deliver. Marby, ang tinapay ng bayan. Tama ba ako? Yun ang tagline.
Hindi, madam. Basta Marby, yummy.
Yummy. Kanino ba yung ang tinapay ng bayan? Kay ano yata yun eh?
Pullman o kay Gardenia?
Hindi. Kay ano yun? Kay, ano ba yun? Kay Julius <laughs> yata yun eh.
Oo, kay Julius. Ako, Julius Big Shop dati.
<laughs> Oo, kay Julius. Oh.
Pre, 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 pre.
Marby. Alam nyo, hindi sa plastic dahil nandito agent ko. Kahit balikan nyo yung mga dati kong vlog, shoutout sa mga dati kong subscribers. Alam nyo na iba-vlog ko, ang favorite kong tinapay ay yung whole bread ng Marby. Oo. Yan ang lagi kong binibili. Kapag ka nakikita nyo dati sa mga tour ko sa dati kong store, Marby lang ang sa kalam.
Ayan. Welcome naman ang iba. Kaya lang kasi, si Marby kasi, nakilala na dito talaga. Talagang natutunan na nila na, ay, Friday ngayon, bago ang tinapay natin. O, diba? Ang taas ng kuha natin ngayon. In fairness. O, kayo dyan, nauubos yan sa linggo. May matira man yan, konting-konti lang. Pero syempre, ang goal natin, sold out. Sa tag-ulan, masosold out yan kasi ang tao, ano, ayaw na nga lalabas.
Food trip pati.
O. O, yan. Favorite ko. Ako, minsan kalahati niyan, ako ang kumakain ng cheese bites. Ayan, ka, mga kasari. Dapat, eto, sana gayahin nyo ha, sa inyo lang naman kung may available kayo dyan. Magpalibre tubig na kayo sa mga regular agents nyo at saka kung may yelo na rin, samahan nyo na. It doesn't hurt your penny, no? Ayan. So, eto, hindi ko na dapat iba-vlog. Uh, ano ko lang to, uh, to inspire you sa mga, lalo na kung may mga consignment kayo, yung mga agents nyo, i-entertain nyo, bigyan nyo ng tubig, bigyan nyo ng, kung abot ng makakaya nyo. Yan, gumalaw pa yung cellphone. So, this is lang to inspire you guys, ha? Or ano, kung pwede. Kung hindi naman at di available, wala namang, ano, okay lang yun. So, kasi kami, nag-start na tayo nun yung kay Kuya Joseph, eh, no? Kasi nga, yung mga tauhan ni Kuya Joseph, yung mga, yung mga nag-aakyat sa amin, nagtutulong sa amin na mag-ayos ng aming mga, ng mga cases, ng mga, uh, ina, kinakamada ng maayos sa aming mga soft drinks, alak. So, ang ginagawa namin, uh, ang in, ano na namin, may tumbler sila dapat kasi dati walang mga dalang tumbler. Ay, pwede naman kakong manghingi ng tubig at saka kakoy pwede naman lagyan ng kahit paano yelo. O, de, para malamig. At uh, permis kayo tutulungan at bibig, pagka kayo may pabor kahit papaano, o iaangat yung mga ganito, ganyan. Kasi yung mga tindera ko hangga't maaari, pag mabibigat, ayaw ko na magbubuhat para nakakaawa. Sila Marvin naman, ang kagandahan, sila na talaga din ang nag-aayos. Yan. No? So sa mga subscriber ko all over Bulacan, si Marby, no? Ayun. Natutuwa lang ako kasi ano, ang ganda nung naging ano ng ating tinapay. Actually, nung, nung dumating si Marby nung mga una-una guys, honestly speaking, hindi ko i- i- hindi ko so ano, ang ang doubt ko nandoon na baka mamaya hindi ako makaubos, lagi ako maraming balik, or kaya naman ay baka hindi tangkilikin. Pero good thing na lang, bukod sa meron tayong protection order, may B O tayo kapag kami natira, ay natangkilik naman ang ating mga netizen. So, blessing yan, ano? Daily bread. Yan ang ating daily bread, ang ating Marby. So, nasa mood ako mag-vlog ngayon ng agents. Noong nakaraan, wala. Kahit mga nagdatingan. Kasi nga, masama pakiramdam ko at busy. Bumili na lang daw sila ng ice cream. Oh, ayun. <laughs> Madaming exposure ni Marby ta. Marby, Mar Marby baka naman, charot. <laughs> Ayan. Si Jai kasi ang pang-umaga natin. At syempre, andito yung ating beshi sa ano. Alam, biglang inop yung ano eh. <laughs> Yung conversation. Ito, beshi natin sa kabilang cellphone, di ba? Oh, ah, taray. Uh, uh, lagi natin, ano natin to eh, uh, advisor. <laughs> Ayan. Okay. Thank you very much. Mamaya naman. At teka, pakita ko lang muna guys, bago natin i-ano. Eto, dumating na si Midland. Ayan ang ating mga, ano. Hindi ka ba kayo maniniwala guys? Magkano binayaran mo Jay sa Midland?
Eight, nine,
Nasa eight ba? Nasa nine?
eight, seven.
Oo nga, almost nine K yun eh. Kasi guys, alam niyo kung bakit ang nagpaano dyan, etong mga, ano natin, etong mga, puro ano to, puro, ano ba tawag dito? Tang, tang juices. Yan. At saka yung itong mga ano natin, itong mga palaman natin, no? So, out of stock daw nito ng chocolate. Tsaka ang ating mga, ito, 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 ito. Yan, no? Save nine pesos daw, sale daw yan ngayon, no? Pero November pa ang expiration. Yan. Oh, mga cheese natin, ayan, mga cheese whiz na palaman. So, yan, yan. Oh, yan pa ang ating mga sachet, no? So, ang puhunan pa lang sa ating tang, Diyos ko Lord. So, yan. Bulaga. Bago tayo mag-shoutout guys, maraming maraming salamat po muna sa mga uh, umattend ng premiere ng MamiPark last night, ten o'clock. Grabe. Uh, pinaka-peak niya na habang nanonood ay twenty-one views. So maraming maraming salamat po. Nag twenty-three pa nga yata. So, it's been a long time since the last time na nag-premiere ako kasi before talaga nung mga kasagsagan ng year twenty twenty, nung pandemic, talagang marami sa aming mga sari-sari store vloggers, pati dun sa mga pagsiset up ng premiere, nagtuturuan pa kami niyan, ganyan, kasi mga rising ano kami eh, mga rising uh, sari-sari store vloggers, especially in my part na ako, hindi ako mateking tao. So talagang sinubukan ko lang naman talagang i-premiere last night yung aking uh, video kasi sobrang haba niya kung i- isasama ko siya doon sa aking uh, vlog na puro shout out at yung may question na yung uh, pagka cash na, pa, paano mabilis na mapapalago ng isang viewer. So kung isasama ko siya, this is twenty, uh, twenty minutes, and then isasama ko pa tong tour na to, <laughs> nasa around twenty-four minutes, and then mag-o-over forty minutes na. So parang feeling ko baka hindi nyo na kayanin pang manood ng up to the end. Although, di kayo maniniwala, sometimes kung alin pa yung mas matataas ang oras, no, nag umaabot ng thirty minutes pataas yung aking video, nag-gain pa siya ng views. So natutuwa lang ako kasi marami sa inyo ang interesado pagdating sa learnings. This is about time na matuto tayo sa mga learnings, no? Yung mga learning learnings na ang ating pofokusan kapag nag-enter tayo sa negosyo. So thank you very much to everybody who joined and sa mga nanood naman after nung hindi mga nakaabot. At uh, thank you po, no? At para po sa inyo yan, <laughs> update natin sa ating journey, no? So also, bago tayo din mag-start, no? Um, i-ano natin to, i- i-unbox natin tong ating Shopee. So et, may naghahanap nung nakaraan ng clam. Sabi ko, naku po, parating pa lang. <laughs> So may clam na tayo. So ang bentahan ko po sa ganitong kaya ano ay twenty pesos. So bumili tayo ng twelve pieces po yata ito. Kasi 'di ba ilang beses na rin po ako nagba-vlog na namimili ako ng clams. Iba't iba, nauubos po siya talaga. And then yung mga ganito, bumili din tayo. Ito po dalawa kinse bentahan ko.
Ayan, eto pa, eto pa. Kasi di ba nga sabi ko sa inyo, nag-uunti-unti ako ng mga accessories kasi pag magpapasukan. So, ayan po. Yan lang pala yung na-order ko. Actually, alam ko may parating pa ako eh. Tapos, so yan lang muna <laughs> palang i-unbox natin. No? Okay, anyways, without further ado, kasi marami ito. Nasashock ako sa inyo talaga. So, mag-shoutout tayo. Dalawang video po ito. So, humanda na po na mahaba ang video ha. So, hindi ko na ipipremiere to. I will uh, upload it right away. So, siguro by next week, mas madalas ako magpi-premiere kasi uh, we were going to be busy na by next week, no? Uh, mag-i-schedule na kami kasi mag-out of the country na kami. Charot. <laughs> Okay, anyways. Doon muna tayo sa cash or terms sa negosyo at advantages. So, uh, thank you to uh, Ma'am Teresita Baron, no? Sabi niya sa Mighty lang daw siya may terms. Si Ria Hulaton, thanks po Mami Park, dami kong natututunan sa'yo. Try my best na ma-apply ko sa, sa store ko, yung store mo. Salamat ng marami. Pa-shoutout naman po from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ellen Pilar, thank you very much. Malu Aguirre, hanga ako sa mga anak na tulad mo na iniisip ang kapakanan ng magulang. Yung iba kasi i-broadcast pa sa social media ang halagang tinutulong sa magulang at kung ano ang itinulong. Happy selling. Speaking of Lola Park, hindi na lang ako nagkuha ng ano, kasi kumuha ako ng sales kay Lola Park dahil marami akong bayarin for tomorrow. Nagpunta ako kay Lola Park, no? Um, napag-usapan nga namin yung tungkol sa kikitain doon, yung kung kumikita ba yung uh, kanyang tindahan doon, ganyan. Alam niyo, sa totoo lang, uh, hanggang ngayon, nahandong pa rin sa pakiramdam ko na everything is totally okay. Sabi ko nga, ma, huwag ka may stress. Kasi alam mo ako, okay lang. Tinanggap ko na sa sarili ko na kaya kita kinuha dahil gusto ko nakikita kita. Ah, uh, sa totoo lang ka ako, tinapat ko siya talaga, mami, sa totoo lang, binigyan lang kita ng libangan. <laughs> Kasi alam ko magrarant ka kung ititira kita sa isang bahay, tapos wala kang gagawin, ang gagawin mo, aalis nang aalis ka, lalabas ka ng lalabas, mahihirapan pa akong kontrolin ka. Unlike dito na nagtitindahan ka, ito may possibility na lumago and at the same time ay may pagkakaabalahan kayo ni Daddy. So, sabi ko nga sa kanya, mag-withdraw ka ng cash sa mga bent- sa benta mo every week, okay lang yon. Kung may gusto kang bilhin na ulam, may naglako dyan ng gulay, gusto mong bumili, at wala kang pera, kumuha ka sa cash, walang problema doon. Kasi ang point kasi dito, para hindi din niya magagalaw ang kanyang pensyon. Ang gusto ko, ma-enjoy niya ang pensyon niya. No? Kaya sabi ko nga eh, kung gusto mong kumain ng ice cream, alam ko namang hindi ka kakain ng maya-maya. Kung mapapansin niyo sa mga vlogs, madalas nagkakataon kumakain siya ng ice cream. Hindi ko siya pinipigilan kasi kasiyahan niya yun eh. Mga, mga little things na kasiyahan niya sa buhay yun. Kaya hindi ko sila pinipigilan. Basta, ang sabi ko, control lang kasi syempre yung health din, di ba? Nag-iingat tayo. So, gusto ko yung nakikita ko siyang abala siya na nangungulit ng, or kaya pupunta dito para kumuha ng mga stocks niya. And then, kasama niya mga apo niya, may dala, may hila-hila, hila-hilang cart yung anak ko, kasama siya, hahatiran sila ng ulam pag nagluto ako dito. So, those, mga, those simple things, okay na ako doon. So, kaya nga sabi ko, blessing na rin lang talaga kung pagkakaloob na bibigyan kami ng napakagandang sales, no? Kasi syempre, reason na rin din ng competition. Actually, Uh, kami nga yung naging kalaban kasi nag-exist ako doon tapos may tindahan doon na ano, 'di ba? So for me kasi, syempre, we have all the rights naman, ano, we are free country. We have, we have all the rights to enter into business. So wala naman akong inapakan tao, dumaan naman kami sa tama na proseso. So that's life, no? So yun lang. <clears throat> At um, pagdating sa pagtulong, hindi ko na basta din binablog when it comes sa halaga, dahil di naman kalakihan. <laughs> At pero proud ako kasi sa tagal ng panahon, hindi ako mayaman, hindi ako yung anak na talagang nag, sobrang alwan, pero yung nakakaya ko sila na na uh, akuin, napakalaking bagay sa akin yon kasi isa yun doon sa mga pangarap ko sa buhay na ma-look after ang parents ko and at the same time maibigay sa kanila yung yung bagay na naglilibang kahit papano, no? Kasi hindi naman tatagal ang Lola Park nyo at saka Lolo Park nyo na walang ginagawa. So mas mai-stress lang ako kung ikukuha ko siya ng bahay tapos hahanapan ko pa siya ng gagawin niya. So yung nakuha nating pwesto doon, uh, commercial na, at the same time, they can able to live there. So dual purpose, no? So uh, thank you, Ma'am Malu. Marami sa inyo na-appreciate yung uh, ganap ko when it comes to Lola Park. That is not about, I don't intend to brag or to, uh, ano, pero to inspire you guys na alam ko sa inyo marami din nangangarap to, to help their parents, di ba? So ako, ngayon naman, ako naman, hanggat kaya ko. Kaya nga na medyo hindi nga nakakibo si Lola Park nyo na sinabi kong, sa totoo lang, Mami, hinanda ko na ang sarili ko sa mga gastos na nasa akin ka. Ang gusto ko lang ay uh, sundin mo lang yung mga uh, sinasabi ko kung lalo na sa pagtatala. Yun lang naman. At ang gusto ko yung wag ka nang gumaga- gumagastos pa, yung wala kang babayarang iisipin, na kuryente, tubig, kung ano-ano, pagkain, ganyan. Sa totoo lang, nai-stress kami sa ulam. Kung papaano ano iuulam, yung minsan kahit may luluto ka, hindi mo naman alam kung ano lulutuin or uulamin. Parang laging paulit-ulit, ganun. Yun yung nakaka-stress lang sa amin. Sa ngayon, no? Sa ngayon, yun lang. And ayokong ma-stress ng bongga ang parents ko, sa totoo lang. Yun, thank you, Ma'am Malu, no? So, be, uh, be, uh, being a content creator, kung ang isang content creator, ang niche ng kanyang uh, vlog ay yung mga tungkol sa mga flexing, na mga ganyan, prank, or ano, siguro medyo excuse na yan, no? But for me, kasi kung ang niche ng vlog ko ay uh, learnings and at the same time may hapyaw ng personal life, eh, hindi na para yung marami pang i-broadcast or marami pang i-vlog na ultimo kulang na lang siguro yung pag-C R na lang ay i-vlog ko pa. <laughs> Hindi na din siguro, no? Talagang siguro, okay la, okay lang, okay na lang ako sa ganito, no? And I believe naman na blessing is nandyan lang yan. So, mas masarap pa rin yung tahimik, peaceful, ganyan.
And then, ha, Teresita Baron, four nine four four, always watching Mami Park. Winnie zero seven. Vato, Vatosay, sabi niya, sakto, galing ng, galing ni Madam magdala ng negosyo. Ako bilang ahente at small supplier na rin, the best ang consignment dahil yung ibang pera mo na dapat ay bibili ng items na stock mo, ay kung may consignment ka naman makuha, ay mas mainam kasi magagamit mo pa sa ibang stock. Ako bilang small supplier is lumalaban ako sa consignment. Basta paalala lang, maging mapanuri din tayo sa bibigyan nat-, nati-, natin ng consignment na on time sa payment. Kumbaga, balance dapat ang accounts and supplier. So, kay Batosay, being a supplier, so syempre kung nagbibigay din siya ng consignment sa ibang tao or sa ibang, uh, client niya, customers niya, so syempre dapat mapanuri, vigilant, and at the same time ay magba-background check. Ika nga ay mag-C C I, kumbaga ba, no? And at the same time naman ay bilang isang ikaw ay kumukuha din sa mga malalaking manufacturing or supplier, ay syempre dapat nandun pa rin yung balance ka kung paano ka, uh, kukuha nang sa ganon ay makakabayad. No? So this is all about being responsible. Thank you, Vatosay. No? Actually, yan din yung exact na halos sinabi ko sa vlog. So thank you, Vatosay. Auntie Baby, Pobreng Vlogger nine one four. Thank you, Mami Park. Ay, thank you, Mami Park. Thank you, Ma'am. Sabi niya, dami daw paninda and, uh, support from H K, stay connected. Si Auntie Baby po ay lagi ko yung napapansin before sa live at saka nagko-comment din sa mga vlogs ko way back nung kasagsagan ng pandemic na mga, dun nga kasi walang ginagawa ang tao kundi sa social media. So thank you po kasi anti, up, up until now nandito pa rin kayo, <laughs> no? Four years. Thank you very much po, Auntie Baby. And user dash C D five W eight M W six Q, sabi niya, Mami, bakit parang walang sound? Meron po, no? Ang uh, gagawin niyo po pagka po kayo ay nag-notify po ang aking, uh, video, huwag niyo po agad pindutin. Ang gawin niyo po, punta po kayo sa apps ng, uh, YouTube at saka niyo po puntahan yung channel at saka niyo po panoorin. Kasi nangyayari din po sa akin yan. Kala ko walang sound, yung pala sa cellphone. Magre-refresh, mag-close ng mga ibang apps. Ayan. So dito naman tayo sa uh, samahan niyo ako na mag-tour sa ating three unit, no? At, uh, finally may stock room na tayo. Na ito na nga yung ating premiere nung nakaraan. So Ellen Pilar again, dami daw paninda. Thank you and love you. Love you too. Karen Balsena Agustin. Hi, Mami Park. Hello po. Eleanor Rosero. Hello, Mami Park. Nag-for good na po at ayun, nagtindahan na din. Oh, very good. Oh, uh, i-apply na ang mga advices ni Mami Park ha, na applicable sa iyo. Uh, God bless you and harinawa ay uh, maging consistent para sa ganun tuloy-tuloy. So, kung ilang kung nasa trial and error method ka ngayon, gawin na ang lahat ng mga bagay na makabubuti para sa tindahan. Uh, gawin na lahat ng mga bagay na makakatulong sa tindahan at kung may mga advices na applicable from Mami Park, gawin na, no? Thank you, Mama, ano? Ma'am Eleanor Rosero, matagal na rin nating subscriber. Top Top five two six nine, paano pong presyuhan nyo sa wholesale? Actually, meron na po akong vlog niyan eh. There is no specific ako na yung halimbawa gagamit ako ng um, uh, stick na percentage pagdating sa wholesale. Kasi po, bukod sa nagbabago-bago ang presyo, hindi po lahat consistent ang uh, nakukuhanan ko ng items. Kasi may items po na doon talaga ako kumukuha sa isang uh, supplier, kaso naubusan siya, out of stock, I have to ha I have to stock ang specific items, so makukuha naman ako sa medyo pricey. So, usually ako po, pagdating sa wholesale, nagtutubo po ako ng zero point five zero per piece, ita times ko sa six, o kaya naman ay piso, and ita times ko sa six. Kasi ang minimum ko po na ano, ang minimum ko po na uh, start ng aking mga wholesale ay pagka sa per tie, six pieces. Pag naman po sa per pack, usually po nagtutubo ako dyan limang piso hanggang siyete pesos. Depende naman po yan sa kanyang, ano, sa kanyang uh, uh, puhunan. So usually ganun po, no? Uh, napakahirap pong i-vlog talaga ang uh, pagdating sa presyuhan ng wholesale kasi hindi po makapag-stick. Hindi basta-basta. So, shout out po kay Mildred Paronable. Mami, sana po si Angie. Matagal na po siyang wala. February pa po, wala na po siya dito. Teresita Baron, magkano ang patong mo sa bigas, Mami? Thanks. Pag per kilo po, limang piso. Pag naman po per twenty-five sako, ay twenty-five kilo, kasi 'di ba half sack yon, uh, less piso po. Halimbawa po, fifty-five po ang per kilo ng isang klase ng bigas. Magiging fifty-four na lang po yon, ita times po sa twenty-five. Ganun po. Basta lagi pong less piso per kilo pag minimum of twenty-five uh, kilos, which is half sack. Ayan. And then, Teresita Baron, minsan naman, pagka andyan available ang motor at alam kong mahihirapan, kukuha, naka, naka-discount nga sa akin, eh, magta-tricycle pa. Pag nandyan po ang motor ko, hinahatid ko sa bahay. Tinatanong ko kung saan nakatira, ihahatid ko po. Within subdivision lang, syempre. No. So, yon, Teresita Baron, magkano, ah, sabi niya, Mami Park, kumuha ka ng items kay Ma'am Lourdes, may patong po ba or same price lang sa cash? Same price lang po. Same price lang siya. Ah, Angelo, Angelo Di Maano, seven one three two, Mami Park, store din po ba yung nasa tapat? Hindi po. Uh, actually po, store din siya. Uh, ang niche po kasi niya ay karinderya at diyan po kami kumakain. Uh, I mean, bumibili ng ulam sa tanghali kasi sa gabi nagluluto kami. Uh, minsan may mga laman ng kanyang tindahan ng uh, paunti-unti ng sari-sari store. It's totally okay si Ate Ning. So, kasi syempre, pandagdag din sa kanyang ano, kasi O F W po yan eh, umuwi po, no, para magstay na sana. So, syempre, hanggat kaya niya na mai, mai-survive ang kanyang business, mag-stay siya kasi may anak din siya, di ba? But, uh, yun, no? Okay, Adeline, Adeline Luingas, two six four, okay lang po yung magulo at given na yan kapag busy.
Kapag di naman busy, maayos din yan. Kapag may time at wala ng customer. At ang importante, madaming stocks, madaming blessings. Ah, tama naman, Adeline. Thank you, ha. Ayan. Ah, Zainab, Zainab Tomara. Naku po, kala ko po si, si ano na to, ha? Si Haraki <laughs> ang aking viewer. <laughs> Mami Park, magkano sa estimate mo halaga ng paninda mo ngayon? Ah, siguro kung ah, madadala pa yung iba kong mga items at yung mga ibang wala, siguro nasa almost half million na. Almost lang. Ah, pagka ah, yung laman, siguro nasa three hundred plus. Pero kapag yung purchasing power niya in a month, more than half million. Umaabot minsan ng six plus, seven hundred plus, ganun. Pero yung ah, sa ngayon, siguro nasa around three fifty to. No? Yon. Wala pa yung mga iba na stocks. No? Kasi tulad niyan, bukas may delivery, no? So, tulad niyan bukas, ah, nasa thirty K yung madadagdag na bayarin natin, 'di ba? At uh, pwera pa, may ice cream pa kasi tayo, ganyan, no? So, mga nasa ganun siguro, including na yung kay Lola Park. Nasa almost half million. And then, uh, Lorzy of W Kuwait, sabi niya, wow, daming stocks, ang laki lang talaga ng store mo, Mami Park. So, yun naman po talaga ang ating goal, no? Mapalaki talaga tayo kasi to sustain our needs kasi ang dami natin din bayarin at gastusin. <laughs> Ayan. Thank you, Mama Lorzy. Flor de Liza Abogado, Mami, magkano halaga ng nautang mo kay E K C pang one month pay? Ah, kay E K C po, hindi pare-parehas. Ah, may times po, depende po kung meron pa akong stocks, hindi ako siya magbobongga. But sa ngayon po kasi, pinakamababa na ang fifty K a month ang ah, nakukuha ko. And pagdating po sa terms, walang one month, walang two weeks, wala pong ganon. Basta po every week, meron akong specific amount na ah, magbabayad ako. Like, ah, tulad nitong nakaraan, dahil ang sabi ko, wala pa sa, wala pang pasukan, medyo humina ng konti. So sabi ko, okay lang ba na mag, from twenty thousand weekly, nag-down ako to fifteen thousand weekly. Pumayag naman. At kasi din yung kinuha ko din naman ay hindi naman ganun kalaki. So minsan umaabot po ng more than one, one month, one month and one week bago ko siya ma-fully paid. And then, replenish po agad yun. No? Replenish agad. So ganun. Ah, yun ang kagandahan kasi ganun kaluwag sa akin. Hindi ko alam kung sa ibang mga kliyente nila or customers nila, ganun din yung ginagawa nila sa akin. Kagandahan lang kasi, ah, malakas ang ating ano doon, <laughs> malakas ang ating kausap dahil ha, nag-handle sa akin si Ate V na ano siya doon, ah, matagal na, nasa twenty years na siyang nagtatrabaho doon. Si Kuya Joseph din, nasa around ten or fifteen years na siya doon, silang mag-asawa. So kaya, ah, dahil sila yung nag-alok sa akin, yung asawa ni Kuya Joseph, kasi 'di ba si Kuya Joseph, siya doon sa mga alak soft drinks, eh walang consignment sa alak soft drinks, sa groceries lang. So inalok ako ng asawa ni Kuya Joseph at yun nga, doon na nag-start. Kasi niloko pa nga ako niyan eh, sabi sa akin, eh bakit naman kasi, ilang ano ba, ilang terms ba ang, kay, ang kailangan mo?
Pagbibigyan kita, bibigyan kita, kumuha ka sa akin, ginanon ako. O then, yung simpleng biruan ay napunta sa katotohanan. <laughs> Akala ko nagbibiro, totoo nga. <laughs> Pero siyempre happy ako. Alam niyo, minsan kahit hindi nga ako kumuha sa ibang ahente ko, dahil meron din naman sila at mura pa din, eh okay lang. Ang gusto ko lang talaga, kaya ku-, kinikip ko yung mga ahente ko kasi hindi naman natin masasabi na hindi lang isang store ang magkaroon tayo in the future. So syempre maganda pa rin talaga na meron tayong maraming options kasi kung out of stock kay E K C, makukuha ko sa ahente ko. So kaya hanggat maaari, lahat ng ahente, um, magagawan ko ng paraan na ma-orderan para makip sila. Kasi hello, ang hirap maghanap ng ahente, no? Pag may opportunity na may ahenteng nag-aalok, talagang todo entertain ako kasi syempre, 'di ba? No, magbe-benefit ako sa kanila, at the same time sila magbe-benefit sa akin. So, um, Ruth Antonio, ayan, from Macau, si Ma'am Ruth. User dash W F one E S one D P eight B, sabi niya, maganda po Mami Park, may cash register ka with scanner. Pwede po kayong bumili sa Shopee, thirteen K po. Ikaw ang mag-encode ng items, lahat. Maganda po siya, malalaman mo talaga ang sales at profit mo at kung anong items ang nabili sa'yo. Meron po ako, mag two years na po. Maganda po talaga, Mami Park. Honestly speaking, ah, ah, Diyos ko na, nandun pa ako sa dati kong store, lagi nang may naka-add to cart sa akin yan. Kasi nag-start yan way back nung ako ay magkaroon ng, ah, extreme printer na nung nagpe-Paymaya pa ako, no, ni Smart Padala. Parang sabi ko, gusto ko yung sh-, sh-, ganon. Kaya lang kasi, laging ang Daddy Park nyo nakakontra. Hindi naman in a, in a way na nakakontra na ayaw niyang, ah, bumili ako noon at gastos. It is because kasi kung hindi naman need, bakit pa? No? Eh, that time, ang liit ng tindahan. Ngayon, ang laki na kahit papaano. Eh, ang kaso, dun pa rin nakita namin na hindi pa talaga ganun-ganon na ka-, anong-ano. But there is possible by next year baka magganon na ako. No? Dahil baka talagang tatawagin na ako ng ano, ng sitwasyon na magganon na ako. And, uh, is, uh, ang purpose lang niyan is for the, uh, inventory, but not, but not to the point of gagamitin siya as P O S, no? Yung magiging point of sales. Kasi, syempre, Jai, may bibili. Kasi syempre, ah, paano kung magkaroon ng tax mapping at iyan ay walang ano, dahil iyan ay nire-register sa B I R. But, ah, I try to consider, kasi ang gusto ko lang po talaga dyan ay yung program, yung software. Kasi maganda nga, ma-, maganda, mabilis mag-ano, mabilis talaga nga sa encoding, no, sa inventory management, maganda siya talaga. However, kapag ka kasi, tulad nga ng sabi ko sa inyo, pag hindi, hindi pa talaga kailangan, hindi ko muna ginagawa. So, tingnan nyo nga, it takes, it takes two years bago ako talaga, it takes almost two years bago talaga kami nag-go pagdating sa chiller. Ganun namin pinagde-decide yung mga bagay-bagay, no? Sa pambili, makakayang bumili. Pero yung kung needs ba, tapos baka mamaya masayang lang, yun yung inaano ko. Pero alam ko pong talagang napaka-useful niyan kasi Hindi naman po ako bago talaga din sa P O S, pero sa ngayon talaga kahit gustong-gusto ko, hindi ko din siya basta magagawa eh. Minsan may mga bagay na kahit gustong-gusto natin, pagka hindi talaga pa ukol, hindi bubukol. May calling, no? May calling. Yon. So, sana all na lang talaga, no? May scanner. <laughs> Gusto ko rin yan. Pero, try kong kung next year, uh, kailangan na talaga. Ayan, Winnie zero seven, watching MamiPark, and again, Teresita Baron. So, yan, maraming maraming salamat po, no, uh, sa inyong lahat. At uh, ang paiiwan ko na ano lang ngayon, ang uh, mga goals natin sa buhay ay, uh, lalo na sa pagtitindahan, ay ang magpalaki, magpalago, at syempre makamit ang mga pangarap natin. So kaya ugaliin natin na maging interesado pagdating sa mga learnings, pagdating sa mga uh, uh, mga lessons, pagdating po sa mga tips and ideas. I-open po natin ang ating utak. I-open po natin ang ating kamalayan pagdating sa mga ganyang bagay. Kasi if you are uh, dreaming to get to, to get bigger, if you are dreaming to widen your horizon, or if you are dreaming na makamit ang lahat ng mga pangarap mo sa buhay in a specific times, dapat may goal ka para meron kang path na patutunguhan. So sa case ng MamiPark talaga, ganun na lang ako na hanggat kaya ko na mag-focus at maging, actually, for me, sa totoo lang, yung focus pa nga, hindi pa sobrang ganun-ganon. Focus ako, but nakukulangan pa ako. Kahit pagod na pagod ako, nakukulangan ako. Kasi uh, meron ako mga gustong bagay na, na paano kaya madiskartehan tong ganitong style? Paano kaya ganito? Paano kaya ganito? Ganun ako eh. Hindi natatapos na maghanap ako ng bagay na magbibigay sa akin ng tulong na mas mabilis, mas malaki ang balik. No? So, ganon. So, paano? Uh, hanggang sa muli na ating ano, no, na ating update, at maraming maraming salamat po sa inyo for watching. Thank you, thank you sa inyong lahat. This is MamiPark and this is Team Park nagsasabing Tindera is my proud career. Bye! Mwah!